Nawong. Nakita imong nawong wala? Nakita wala? Oh, naa di ba? Oh. Na di ina dito, ina dito. Say hi to my vlog. Hello. Say hi. Say hi to my vlog. Pila na gani? Kinsa gani nga ngalan nimo? Ha?
Naham.
Han, han ka? Baata ni mong buhok, lalaki ba ya ka? Atong alutan. Ato alutan. Uy, imo ko itawag din he. Ingon ka, wila, hali diri. Unya mo ani ko mag-isuyanay ta. Naunsa na siya? Video? School na ka? School na ta. Paano man na?
Usa?
Unsa man ni?
Usa?
Kay ngano makang gihuktan?
Ay, bunsa ka man.
Agoy, mura po dahil kag unggoy.
Ay, mahulong ba?
<laughs> Mura po dahil kag unggoy kay gihuktan. <laughs> Na oh. <laughs> Nan?
Tawag si kalapat anang ko ah.
Di. Di na ka mahulog. Di na ka mahulog kay gihuktan manan. Abot dahil ka dito sa taas. Abot ka sa taas?
Mm.
Ah. Dali na, mga itag pinaskuhan nila. Basig na yung mga yug pinaskuhan nila. Ay, basig na imuhatag bag pinaskuhan. Hello guys, dali tayo. Eh, hello guys. Mga og pinaskuhan, car. Unsa pa?
Nang imihatag ang kan gagabon.
Ay sus, Ginoo ko ag car nga akong gihatag. Abi di. Oh,
Gagabon. Pag buot.
Gihok ag car nga akong gihatag nawa na ulo na lang, putol na ng ulo. Gihuktan kay ibalibag man.
Buot.
<laughs> May klaro ba ta ano? Babay na, di po. Imo ko itawag din panhion din niya. Palayo po ka, pauli na ko.